Kasoy. Bali tatlo to.
Di ko inakala.
Ito.
Wala ka na pala, agad na pumatak ang luha nung nalaman.
Diba? Tatlo. Tatlo lang yung nakuha nating hinog.
Sabi mo sa akin magaling ka na wala.
Kumuha tayo ng kasoy.
Bago mo makamit, samot-saring pasaring mga lihim na tawanan. Pagtalikod ko lagi, kaliwat kanan bulungan. Ang imoy nilalagarin, nag-aapoy mga labi sa anghang ng sinasabi. Sa ng along pag-init ng malatenga kawali, matibay ang pagkayari, di basta mababale, bigay todo palagi. Kung magbakasakali, papabor din sa tamang panahon ng tadhana. Kahit panit panaog, madalas madapasa, palubak na daanan at ang mali maitama. Hirap na dinaranas ay di ko na inalintana. Aminado na minsan, wala na rin gana, kinakalawang ang utak na parang di nakahasa. Kung kaya't buong araw at
Ang ginagawa niya? Nanguha ng bunga.
Ano ba gagawin doon pag lumapit ng puno? Ano signal?
Gagi ito, ng lakas ng signal, nakakatawa. Tapos kakainin niya na yan ng ganyan?
Ano ba? Hindi kita.
Paano kainin yan, kuya?
Kainin lang to.
Ha?
Kainin lang yan ganito.
Paano kainin? Di ba kaso yan?
Ah. So,
Alam ang tunay na kakampi sa panahong walang kaibigan at wala rin salapi. Tinikom ang bibig, walang nakita sa piling. Pati na ang mga matang sawa na sa pagtitig. Sabay sa pagdilim ng maliwanag ng paligid.
kapag
Habang buhay na kaya kong manahimik, marami pagsubok naisip, paulit-ulit, hanggang sa maalala ko
Ayos.
Ah.
ang nais kong masilip. Minulat ang mata ng malalim sabay
Tain na, sarap na sarap na itsura ni Gago ang putang ina nito.
Diba? So, ito yung nuts. So, ito yung laman. Ito yung mostly na binibili natin, yung nuts. Laki ng nuts, oh. Mas malaki pang yung nuts niya isa ano, pag ganito pa siyang maliliit. Pero pag lumal lalaki yung ang kanyang ano laman, mas liliit yung nuts. Pero tingnan mo, ang laki, oh.
Nabalot ng limitasyon.
So, yan.
Sa aking sa mga naniniwala, tiwala sa kakayahan ko at pakikisama.
Diba?
Marahil sa ngayon ay di ko pa inaakala na ang paglubog ng araw ay siyang pagsikat ng Nabahala na sa salitang bahala sa tadhana.
Kasoy.
Lumusang nadama ko ang sakit nang mawala siya, nagtulong sa aking piling. Tila nawalan ng gana at ang tangi kong hiling, sana bukas ay wala na.
Ako?
Sana bumalik yung oras para maitama ko ang mga maling dinulot ng maling akala.
Ba't akala ko gising ka dun eh?
Gayunpaman pinilit masilayan ng umaga.
Bakla pa din.
Nag